So, practice natin yung busina. <laughs> Ay! Mali, ito pala. Yo, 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 yo! Ah, magandang umaga. Dito ngayon tayo sa Commonwealth, ah, ngayong November eighteen, twenty twenty-three, Saturday. So, kumustahin natin yung uh, lagay ng trapiko ngayon dito, ngayong araw ng Sabado. So, baybayin natin tong uh, exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Tingnan natin kung uh, kumusta ang uh, ganitong sitwasyon pag ganitong uh, araw na Sabado. So, ito yung uh, ano ngayon dito, sitwasyon ngayon dito sa uh, exclusive motorcycle lane ng Commonwealth ngayong uh, six oh two in the morning, Saturday morning, November eighteen, twenty twenty-two. So, practice natin yung busina. <laughs> Ay! So, traffic. Uh, may reason yan lagi syempre pag uh, hindi na maayos yung uh, motorcycle, uh, exclusive motorcycle lane dito sa Commonwealth. Uh, isa sa mga reason, baka sabihin na reason is masyado pang maaga. Wala pa kaming uh, bantay para dyan ngayong umaga. So, ganon. Kaya ano, uh, hindi pa talaga naayos ngayong umaga yan kasi ano, tsaka ano naman ngayon, weekdays naman ngayon, ay weekend naman ngayon. <laughs> So hindi naman ganun kadami ang uh, dumadaan. Mali, ito pala. Ganun mag-practice ng busina. Tinitingnan ko lang kung uh, malakas pa yung tunog ng busina ko. <laughs>